Hi mga kalaki, ngayon pong hapon lang to ng September 12 po. Ayan po sabi niya, "Good PM Sir Red, tatama na dapat ako sa binigay mo sa akin kanina, 3 digit 315. Kaso daw nalulungkot siya, may lakad kasi siya. Kasi daw nagpasama sa check up daw sa ospital, sayang wala daw siyang pera ngayon." Tawagan natin siya mga kalaki. Pero yung iba po mga kalaki na panalo po natin, kaya ang dami-dami pong nanalo ngayon sa 315. Pero ito po sayang. Ma'am, bakit hindi nyo natayaan?
Na-late ako paghabol sa outlet. Hinabol ko nga, hindi na ako tanggapin. <laughs> Late na daw.
Sayang po. Ma'am, alam niyo po ba, ang dami kong nabigyan, nanalo sila. Kaya akala ko nanalo ka rin.
Diyos ko, wala pa naman akong pera pambayad ng kuryente bukas. Ano ba yun?
Sayang, ma'am, ano po, kakalungkot. Ma'am, alam mo yung nagchat sa akin na nanalo ngayon, lima. Akala ko isa ka sa nanalo.
Sayang, sir.
Hayaan mo na, ma'am, ganun talaga buhay. Pag hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Pero naniniwala ako na mapapanalo rin kita, ma'am. Malay mo, mas malaking biyaya pala yung nakalaan sa'yo, ma'am.
Kaya nga, sayang talaga. Hina talaga ako. Paano magpasama, nag-ano, namumutla. Kasi ang ihi may kasamang dugo.
Oh, nagpasama sa'yo kasi, ma'am, ibig sabihin na mabuti kang tao. Ya, malay mo na ipagkaloob uli sa'yo, ma'am. Bibigyan kita ng mas magagandang numbers po. 3 days po yun bago po natin palitan yung lucky numbers, ma'am. 3 days po, ah.
Hayaan mo na, sir. Hinayaan mo na, sir. Baka ang ano, swerte ko na sa anim.
Ah, sige, ma'am. Sige po.